Magandang umaga, mga panauhin. Natutunan ko sa Alemanya na isang uri ng paggalang ang pagpapakilala sa sarili. Ako nga pala si Crisostomo Ibarra y Magsalin. Masaya ako nakita ko kayo at mas masaya ako dahil nakabalik na ako muli sa inang bayan matapos ang pitong taong pag-aaral sa Europa. <laughs> Huwag po sana kayo magkakamaling kinalimutan ko na ang bayang ito. Sa katunayan, ang isip ko ay nasa bayang ito araw-araw mula pa nung nasa Europa pala ang mga ko. At higit sa lahat, umuwi ako upang malaman ang dahilan kung bakit namatay ang aking ama. Nalaman ko kay Teniente Guevara ang kinahantungan ng aking ama. Nakulong lamang siya dahil prinotektahan niya lamang isang musmos mula sa isang malupit na kolektor. Mga walang awang Kastila! Hindi ko matanggap na nakulong ang aking ama dahil ginawa niya lamang ang tama. Ngunit nawala saglit ang pait na yon nang makita ko muli ang aking Maria. Sabi niya sa akin, ay kinalimutan ko na raw siya. Maaari ko ba siyang kalimutan? Ah, Maria. Napakaswerte ko't ika'y aking nakilala. Salamat nga pala sa bulaklak na iyong inialay. Mas nalinawan ako sa tunay na kinahantungan ng labi ng aking ama. Nasaan ang hustisya? Ang inosenteng labi ng aking ama, itinapon lamang sa lawa. Hindi ko rin makakalimutan nang iligtas ako ni Elias mula sa isang mabangis na buhaya. Sadyang mapaglaro talaga ang buhay. Di mo alam kung kailan ito manggugulo. Magugulat ka na lamang. Nakulong ako. Ngunit niligtas ako ng aking kaibigan si Elias. Maraming salamat sa iyo, Elias. Ngunit dahil sa kanyang kabayanihan, buhay niya naging kapalit. Kawawang Elias. Tuluyan na siyang nilapa ng buhaya. Sana akong gustong ikwento sa aking mga mahal na panauhin. Ngunit ilalahad ko na lang ang aking mga kwento sa ating susunod na pagkikita. Muli, ako nga pala si Crisostomo Ibarra y Magsalin.